Okay guys, kamusta? Ako nga pala si Marvic, isang first class machinist dito sa Australia, no? So, magbibigay lang ako ng mga ilang tips para sa mga young generation ngayon na gustong pumunta rito sa Australia, no? Ano yung mga sinasabi sa interview, mga tanong, alright? So, magbibigay lang ako ng mga tips. So, una, dapat meron kang at least five years of experience, no? Dapat meron kang five years na experience para makapag-apply ka rito. So, hindi ko lang alam kung this coming November kung magbabago na ulit yung rules dito sa Australia sa pag-apply, no? At least five years experience ka sa skill mo. So, pangalawa, dapat marunong ka magbasa ng drawing. So, uh, sa akin, sa interview sa akin, uh, binigyan ako ng drawing. So, pagkabigay sa akin ng drawing, i-analyze mo kung ilang process, kung paano yung pag-process, dapat alam mo. No? Ano yung uunahin, meron ba siyang second process, dapat alam mo. So, pangatlo, yung programming. No? Ito yung, itong program na to ay para sa mga C N C machinist na gusto magpunta rito. Yun yung, yung program ngayon, no? Bibigyan ka ng drawing nga, tapos poprograman mo. So, sa nangyari sa akin sa interview, uh, manual programming siya. So, bibigyan ka ng drawing, bibigyan ka ng papel, program mo ron, no? Dapat kabisado mo yung G-codes, yung M-code, dapat kabisado mo, no? Kasi doon ka mag-program sa papel. So, babasahin niya yon nung, nung interviewer kung tama ba yung pagkakaprogram mo. So, dapat alam mo rin, di ba? So, pangatlo, sa machine na nahawakan mo. So, sa akin kasi, sa amin kasi, nung interview kami, yung employer, ang kailangan niya yung may experience sa five axis. So, yung may mill turn yon, di ba? So, dapat ma-program mo siya kahit manual programming lang, alam mo yung code ng may mill turn, dapat magawa mo yon. Mapakita mo sa employer na alam mo ang pag-process na may mill turn, na may ma, na five axis. So, yung pangapat, ito naman yung sasabihin sa'yo ng employer, no? No, ano yung experience mo, ano yung kakayahan mong gawin. Tatanungin ka niya na ano ba yung mga nagagawa mong parts sa mga dati mong kumpanya. So sabihin mo kung gumagawa ka ba ng molde, gumagawa ka ba ng mga precision parts, gumagawa ka ba ng parts ng eroplano, di ba? Mga ganon. Yung tatanong ng employer. So, i-demonstrate mo lang kung ano yung mga na-experience mo na, yung mga nahawakan mo na machine, mga trabaho na nagawa mo, mga parts na nagawa mo, sasabihin mo yung sa employer. I- i-impress mo yung sarili mo na ganito na yung nagawa ko, ganyan, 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 na nakagawa na ako ng molde, nakagawa na ako ng ganito.
So, ganun. So, marunong ako sa ganito, marunong ako sa ganyan. Dapat, uh, sasabihin mo yung totoo. No? Kasi dito sa Australia, pagpunta mo rito, hindi ka natuturuan. So, nung pagpunta namin dito, in the first day namin, binigyan kami ng drawing. Binigyan ako ng drawing. So, sa late yon, uh, bahala ka na. Bahala ka na paano mo gagawin. So, diskarte mo. So, ganun dito, no? Hindi na, hindi ka natuturuan kung ito, ganito, ganito yung makina, ganyan. So, dapat alam mo rin. So, dapat pagpunta mo rito, so may sapat ka talaga na knowledge, no? At syempre, pag di mo naintindihan yung tanong ng employer, alam naman natin na ang Australia ay islang talaga, pag nagsalita yan, medyo hindi mo maintindihan, di ba? So, huwag kang sasagot ng yes. Alright? Huwag kang sasagot ng yes. Kung di mo maintindihan, can you please repeat? Di ba? Mga ganun, di ba? So, pag nakapasa na sa interview, uh, meron pang isa. So, meron pang skill assessment dyan. Yung iba, VETASSESS. Sa amin, anong nangyari sa amin, uh, merong kumontak sa amin na apat na oras kaming mag-uusap. So, yung apat na oras na yon, tatanungin ka ng immigration. No? Isusure niya talaga kung talagang machinist ka. So, lahat ng tanong doon, dapat alam mo yung P P E. Importante, tinatanong safety, yung P P E mo. Uh, meron pa ron na paano ka magbaklas ng bearing. So, anong be, anong uh, tools ang gagamitin mo. No? Tinanong din sa akin yon. Dapat alam mo, i-review mo rin yon. Yung computation. So, yung computation, tinatanong din kung marunong ka ba sa computation, yung cutting speed, cutting speed, uh, spindle speed, feed rate. Dapat alam mo rin yan. Kaya sa mga bagong machinist ngayon na gusto mag-apply dito sa Australia, yun nga, uh, pag-aralan nyo, uh, importante talaga na meron kang alam, no, sa pag-apply mo as a machinist. So kung operator ka lang ngayon, time will come. Makapag-aralan mo rin lahat yan. Yung programming, di ba? Makapag-program ka rin. Kasi kadalasan dito na hinahire nila, eh, marunong na mag-program. No, malaki ang sahod ng programmer dito, guys. Kung sinasabi ko lang sa inyo, napakalaki ng sahod. So sa mga gusto magpunta rito, sa mga batang machinist, sa mga young generation ngayon, kung ikaw eh operator ka lang ngayon, uh, time will come. Uh, magiging programmer ka rin, magiging designer ka din. So lamang din ang merong alam sa C A D. Right? Pag tinanong ka ng employer kung marunong ka ba sa C A D or C A M, C A D C A M, lamang din yun. Kasi may mga, yung mga, may mga software din sila dito. Isa rin yun, advantage yun. Pag marunong ka ng C A D C A M, ng mga software sa pag-programming, advantage din yun, guys. Kaya, Pag-aralan, pag-aralan nyo lahat, no? Uh, napaka in demand talaga ng machinist sa Australia. Kung alam nyo lang kung gaano kalaki ang sinasahod ng mga C N C programmer dito. Napakalaki, guys. Siguro, hindi ko na babanggitin pero malaki. In demand. In demand talaga ang ano rito, machinist dito. Kaya sa mga bagong machinist dyan, uh, upskill lang kayo. I-motivate nyo lang yung sarili nyo. No? No one motivate you until you motivate yourself. Laging tandaan. Alright, sana may nakuha kayong tips, guys, no? Mga kabakal dyan. Sana may makuha, nakuha kayong tips sa akin. Uh, tanong lang kayo sa mga pag-a-apply nyo rito, mga tips, no? Mga inter sa interview, mga ano dapat gawin, tanong lang, no? Uh, maraming maraming salamat. Ingat lagi kayo dyan, guys. God bless to all.